Kahit pa din, kahit anong paggagawa, gagawa po ko ng paraan.
April seven, two thousand twenty. Pangatlong labas ko na ngayon. Ito pa ang sitwasyon. Po ako. Pagwantes na ako kasi para masigurado hindi ako mahawa. <laughs> Alam mo na. Punta ako ng Isetann, doon ako mamimili ngayon. Kasi wala mabili dito sa ano, sa Mercury trabaho. Sa sa Basilio naman, napakamahal ng bilihin. Hindi abot yung pera ko. Sana may mabili akong gamot. Okay? Alis na ako, lakad na ako ulit. Hanggang dun. Lerma. Tapos baka Isetann. Tayo. Okay. Yung bagong overpass between Antipolo and San Diego, yung dating hardware na giniba na, yung Antipolo at Algeciras, gagawa ng kalsada. Ako naman, maglalakad mula dito, galing ako ng, ng Metrica, maglalakad ako mula Lerma, tapos punta ako ng Isetann. Okay? Mainit lang ngayon kasi ang oras na ay nine thirty, kaya dinadahan-dahan ko ang paglalakad. Parang nahirapan ako huminga. Okay. Pero makakalak-, makapunta ako doon. So, ito yung lugar. Andun sila Carlo, kay Charlene, saka si Mary. Hindi na pumasok kasi hirapan ako eh. Wala pa rin tao. Pangatlong labas ko na to. April seven, two thousand twenty na. Punta ko ng Lerma, Isetann, Mercury Drug. Walang tao pa rin. Mas mara. Kung meron man, siguro di-deliver lang yung mga yan.
U S T to. U S T Pinobal. Ano ba yan? Dito ako sa tapat ng U S T. O, Lerma yan ha. Papuntang Lerma. Mga pa rin bata nakakalat. Eh, eh nakakatakot. Tao! Sa labas! Puntang Cubao yan. Ito ay papuntang Lerma, Espanya. Espanya kaya po. Stop. Magwi-withdraw ko ulit. Para di na ako lalabas. Hindi na ako lalabas ulit. Bali pangatlong labas ko pa lang ito mula nagkaroon ng quarantine. Ito ako, nasa overpass ako ng U S T. Oh. Yan yung another overpass na connected sa U S T at sa bagong building na ginawa ng U S T. Kwa Senior High daw yan. Okay, lalakad ako hanggang doon sa mayroong kulay green na yon. Okay. Ito ako. Dito. Ito yung U S T. Wala rin tao. April seven, two thousand twenty, extended ang Enhanced Community Quarantine hanggang April thirty. seven pa, seven pa lang, April seven pa lang ngayon, pero in-announce na kahapon na extended ang quarantine hanggang April thirty. Okay. So ako, uwi na ako. Pagod na pagod na ako. Ang hirap. Ang init.
Lalakad lang ako mula dito oh, hanggang Lerma, tapos punta ako sa bahay namin sa Metrica. Ginagawang overpass. Ito na ngayon ang G C Q, bumalik na mga sakyan. Pero wala pang mga jeep, wala pang masyadong bus ang nakikita. Pero marami ng sakyan. Yan ang pinakaganda nito. So parang konti pa rin ng taong lumalabas. Siguro dahil takot sila dahil mataas pa rin ang COVID, lalo na dito sa Sampaloc. Kaya lalakadin ko lang ulit. Maglalakad lang ako yan mula dito hanggang U S T, hanggang Lerma. Ito yung gagawing internet connection. Para lahat makapag-survive na sa internet. Siguro ito yung sorpresa ni Isko. Kasi meron siyang announcement eh, na i-announce bukas, June six. So, so ako lalakad. Punta ako ng U S T. Hmm. Yung Mercury Drug, oh. Doing the Garda. Ito bago lang to eh. Hindi pa nakakain dyan sa Unlimited Barbecue. Ito yung bahay na ginagawa, oh. Tapos na kagad. Baka lang ginamit nila. So, marami pa rin, marami na motorsiklo ako nakita.
Ito, sarado pa rin. Wala pang barbershop. Nasid na ako sa Kundiman. Wala pang barbershop. Di pa pa mapagpapagupit. Kaya pinapahaba pa ng bigote ko. Saka yung buhok ko. Mahaba pa rin. Nandito na ako sa Quintos. Yung susunod, San Diego. Aba, mukhang hindi pa rin bukas ang seven eleven. Ito, Quintos. Tapos, San Diego na. Ito yung mga internet. Connector yata ito eh. Mas mabilis to. Tawag ko, nakalimutan ko ang tawag dito. Parang station, parang katulad sa ano, sa City Hall. Yung free internet. Yung San Diego, dati wala pang overpass dyan. Nagkaroon na. Tapos ito yung lumber, dati. Nagiba na. Ito yung San Diego, may bahay ako dun. Kaya lang, hindi naman makapunta. <laughs> So ito ako, naglalakad pa rin. So talagang medyo marami-rami ng sasakyan. Ayun, yung race ng train. Tapos yun yung ano, yung Man- Manila yata yan eh. Pumping station. Ang dami ng sakyan, no? So, may dadaan na train. Sana makita ko siya. Para maabutan ko. Maninibago ko kasi masyado mainit. Antipolo Street. Sa yung train. Antipolo Street. Ewan ko, may kamera yata dyan.
Ngayon. Bago. Tama oh.